Binasa ko ang diary niya. Alam niyang gagawin ko ito. Binuksan ko ang diary niya. At sa unang pahina, nakasulat, "Alam kong babasahin mo ito." Lumang notebook ito ng kapatid kong babae. Pumanaw siya noong isang taon, aksidente. Nililinis na namin ang kwarto niya ngayon. Hindi ko naman intensyong makialam. Miss ko lang talaga siya. Normal lang ang mga unang pahina, mga kung ano-anong saloobin, mga drawing. Tapos biglang naging kakaiba. Parang ako na mismo ang sinusulatan niya. "Hawak mo ito ngayon, Linggo, di ba? Huwag mong balewalain ang kaluskos tuwing 2:17 AM." Natawa ako hanggang sa tumingin ako sa orasan. 2:16 AM. Tapos narinig ko ang kaluskos. Binaligtad ko ang pahina. "Huwag kang lilingon sa likod." Parang huminto ang tibok ng puso ko. Pero lumingon ako. Wala. Tapos nakita ko ang huling pahina. Isang linya lang. "Lumingon ka. Ganon ka nito natatagpuan." 2:17 na naman. At sa pagkakataong ito, hindi na ako nag-iisa.